Sariwa pa sa alaala ni Melchor kung paano nilamon ng apoy ang tinitirhan nilang bahay sa Barangay Makalong sa Asingan, Pangasinan noong May seven.
Nagpapadede po ako ng mga papi na lima. Tapos yung anak ko, dito naman po kumakain. May lamesa po dyan na with salamin. Siya po yung nakakita, yung bunso kong anak na babae. Na nasusunog na po dun sa taas, yung kisame sa taas. Takbo na kaagad ako sa kusina para magkumuha ng tubig. Tapos binuhusan ko po dun sa bintana.
Nitong June seventeen naman, nilamon din ng apoy ang tirahan at negosyong sari-sari store nila Jeremy.
So, habang ako'y naliligo po, medyo po malabo yung pinakikita ko. Kala ko po kung anong nangyari. Siya ko, nagulat na lang po ako nung narinig ko na sunog. Pagkatapos, lumabas po akong ganon, ah, sobrang lakas na po yung apoy.
Itinuturong sanhi umano sa dalawang sunog ay ang lumang electrical wiring sa kisame. Sa isang maliit na papag na nilagyan ng bubong naman muna namamalagi ang pamilyang ito sa Barangay Camantiles sa Urdaneta City. Ito'y matapos matupok din ng apoy ang kanilang bahay. Gustuhin man nila itong kumpunihin, wala naman daw silang magamit na materyales. Nagpapasalamat na lang sila at walang nasaktan sa sakuna. Para matulungan silang makabangon, hinatiran sila ng tulong mula sa Pamahalaang Panlalawigan at First Spouses League ng Pangasinan.
Sa pangunguna po ni Governor Ramon Guico, nagpapasalamat po ako na sa mga binibigay na tulong.
Sa lahat na tumulong sa amin, ah, pagpalain po kayo ng Diyos.
Nakatanggap sila ng bigas, family food packs at solar light. Iproproseso na rin ng Provincial Social Welfare and Development Office ang mga requirement para sa tulong pinansyal para sa mga nasunugan. Kasamang naghatid ng tulong ang iba't ibang barangay officials, Board Member Chinky Perez Tababa, fifth District Consultant Isong Basco, Asingan M S W D O at mga kinatawan ng Pangasinan Provincial Social Welfare and Development Office. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.